Hello guys, magandang hapon.
International Aquarium.
Ang pangalawa kong si Ate Piang ay sinamahan ko nga pala dyan sa HOA ng 4C dahil kailangan niyang magpa-authenticate ng national ID. Pero hindi po namin naabutan guys dahil nga hapon na. At ito naman nakita niya ang kanyang pinsan na si Lucas.
Father
Nagharutan silang dalawa. Akala mo ngayon lang sila nagkita. Ayan, sigaw na sigaw dahil hindi siya makababa sa sidecar dahil sa ilalim ng sidecar ay may pusa. Natatakot kasi yan siya guys sa pusa. <laughs> Pinilit ko siyang kunin guys dahil hindi talaga siya makababa. Ayan, nakayakap sa akin. Ay naku, wowo ka. Takot talaga yan siya dyan sa pusa. Kasi minsan kasi guys, nakalmot na yan siya. <laughs> Nagpababa. Kinalmot na siya ng pusa. Kaya simula nun may phobia na siya sa pusa. Ayaw na ayaw na talaga niyang
Elias dominant of Karnataka in 2.62, Nagkakaroon Sangha Protected Reserve is Fernando Formosa
lumapit sa pusa. Pagkatapos ko nga siya guys na ibaba, ayan, humarot na naman, tumakbo na naman. Pinipilit niyang harutin siya ni Ate Piyang niya dahil akala mo isang taon silang hindi nagkita. Wala pa talagang tsinelas, naku, otoy, talagang ikaw.
Bernardo
Sa totoo lang guys, yung batang yan ay napakaharot talaga. Sobrang harot niyan.
Now magiging accessible
Ayan, at nagpapakampi sa kanyang Tito Jun. Kasi nga, hinaharot siya ni Piyang. Ay, pairap-irap pa, Diyos ko.
The main in the hospital
Nakakatuwa nga yan si Lucas kasi nga, pagka haharutin niyan siya, lumalaban din siya at saka pairap pa yan siya ng kanyang mata.
is consider random sign from
Ang harot mo talaga, Lucas.